So, tara, nakakawin natin to kotse kasi nanakaw rin motor natin, guys. Tara, hanapin natin kung sino nagnakaw. Color black yun eh. Yung kulay pala natin, ginawa kong color black tapos nanakaw sa akin. Hanapin natin kung nasan na yun, guys. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, nakita ko na yung nagnakaw, guys. Ayun na, ayun na, ayun na. Yari ka sa akin, mungguin ko yan. Baba ka na dyan. Ah, patay ka pa. Tara, kunin na natin to. Dali na natin to sa garage. Balikan ko na lang kayo pag nalagay ko na to sa garage. So, tara. Lalagay ko na to sa garage na. So, nalagay na natin sa garage. Kung nag-enjoy kayo, like and subscribe. Bye-bye!